Aries, ngayong araw ay mag-ingat sa mga gagawin na bigla ang pagsasalita sa kapamilya ngayong araw dahil baka magkaroon ng hindi mo inaasahan na suliranin sa relasyon sa pamilya, kaya mas maingat na magsalita muna at maging masaya ang iyong aura, para walang dumating na aura na bad energy sa tahanan ang pahiwatig. At ngayong araw ay okay naman ang aura mo ng katalinuhan, kung may deal ka pa ay pwede mong gawin, basta unahin mo ang para sa pamilya, nang laging may good energy ka sa mga gustong mong gagawin. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pagiging maingat ang dapat na iyong gawin, at iwasan mo muna magtiwala at makatulong sa ibang kasama sa trabaho ngayong araw, dahil hindi ka naman mabibigyan ng positive na araw sa gagawin, mas mainam pa ang sarili ang intindihin at doon ka pa magiging masaya sa magagawa sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, laging masaya ang tahanan pag laging may kontrol ka na magalit at nadadaan mo sa mga usapan, masaya ang gusto mong iparating sa mga minamahal. Taurus, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 21, number 42 at number 8. Taurus, ngayong araw ay ang pahiwatig ng gabay ay maganda ang aura sa tahanan, kaya gawin ninyo ang gusto ninyong pag-usapan sa pagnenegosyo, o sa ibang bagay na lahat ay masisiyahan sa pag-uusap, nang may magawa kayong maituloy sa mga plano sa pamumuhay. At kung gusto mong gumawa ng pakikipag-transaction ay pwede pa rin dahil magagawa mong magpasensya nang maging maayos ang gusto mong mangyayari, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa pamilya sa miyembro ang pahiwatig ay huwag muna sila makipag-drill ngayong araw, na iyong sabihan dahil wala silang aura ng swerte ngayong araw, dahil nasa sama-sama kayo ang kanilang kasiglahan ng swerte. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas, na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kung may lalapit na kamag-anak, at kung pera ang ilalapit ay huwag ka muna magbigay, dahil pwede magkaroon kayo ng tampuhan, dahil sa pera dahil hindi siya makakabayad sa iyo. Sa pagmamahalan ang ngayong araw ay may senyales na magkakaroon maliit na suliranin, kaya maging mapagmasid para mabigyan mo ng naaayon na solusyon, kagad oras na iyong mapansin ng walang moalang grasya ng positive energy sa tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 21, number 18 at number 20.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya sa mga usapang pangnegosyo sa ibang tao, dahil nasa pamilya ang maganda mong kasiyahan, para makagawa ng usapan sa mga gusto ninyong magagawa, at kung may deal ka ay iwasan mo na lang talaga baka makakuha ka ng suliranin at kalungkutan, at ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, ay mas mainam ng daluyan ka ng masaganang grasya ng pag-unlad ng katalinuhan, at laging maging maayos ang kalusugan.
May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kung may extra kang pera ay mas mabigyan mo ang minamahal, nang laging maging masaya ang inyong pagmamahalan, at laging may masayang magagawa para sa pag-asenso ng kabuhayan, nang dahil sa pag-ibig na masaya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 21, number 33 at number 7.
Cancer, ngayong araw ay mas maganda na kayo ay matagal na magkakasama ng mga kapamilya nang mabigyan ka ng good energy sa tahanan, at kung gusto ninyong gumawa ng usapang pagkakaperahan, ay magawa sana ninyo para nang makapag-umpisa na kayo ng mga plano sa ganoong bagay, dahil magagamit ninyo sa hinaharap para sa pag-asenso ng buhay pamilya, at kung may plano kayo ng minamahal, na dapat gawin ay naaayon na inyong puntahan at pwedeng magkaroon ng bagong kakilala, at bagong pwedeng makasama na maayos ang pahiwatig. At sa tahanan kung may dadating na bigla ang bisita, ay okay lang sa labas na inyong kausapin para walang makapasok ng bad energy sa tahanan, nang walang aura ng swerte sa pag-asenso ng pamilya ang mawala. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Kung nasa trabaho ay gumawa ka ng masipag na may striktong ugali, dahil doon lalayo sa iyo ang mga kasama sa trabaho, na gustong gumawa ng kakaibang aura ng ikakalungkot sa iyong mga gustong magawa, kaya mas mainam ngayong araw na lumayo ka muna sa kanila ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 24, number 9 at number 36. Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang dumalaw na mga kamag-anak sa iyong tahanan at kausapin mo ng masaya ang inyong aura, dahil pwede silang makatulong din sa inyo sa hinaharap ang pahiwatig, at kung may kahilingan ang mga anak o minamahal, na gustong gawin ay iyong pagbigyan kung makakaya mo, nang lalong gumanda ang aura ninyo sa buong linggo, sa gustong mga gagawin, at kung may pirmahan na gagawin pa ngayong araw ay gawin mo dahil may swerte sa ganoong magagawa, ang pahiwatig.
May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ang pahiwatig kung may ekstrang pera ay bigyan mo ang anak na may asawa at kung lalapit ang magulang ay bigyan kagad, na magdadala ng swerte sa iyo at kahusayan, na para tuloy-tuloy ang magandang pasok ng pera sa tahanan.
Sa trabaho ngayong araw ay normal na araw sa mga gawain.
Walang senyales na problema sa gawain ang pag-iingatan mo ngayong araw, ay kasama sa trabaho na may kaiabangan magsalita, at mahilig sa chismis suliranin ang kayang maibibigay sa iyo, kaya mas mainam na iyong iwasan nang makatapos ka ng maayos, at nang makauwi ka ng masaya sa tahanan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 10, number 17 at number 32.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, kaya gawin mo ng mas maaga ang lahat na gawain sa ibang tao, para ang mga oras na mahaba ay para sa pamilya, na magdadala ng kasiyahan sa mga dapat na gagawin, at kung makakapunta ka na kasama ang mahal sa simbahan, ay magbibigay sa inyo na mas pag-aalaga ng bawat kalusugan, para makapamuhay ng masasaya, ang pahiwatig. Sa iyong pera ay bawal magpalabas at magpautang sa ibang tao at magbigay sa pamangkin at pinsan, ngayong araw nang makaiwas ka sa problema sa pera sa hinaharap. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan walang senyales na tampuhan ngayong araw, masaya ang magsalo-salo sa pagkain na kasama ang pamilya, nang lalo dumami ang positive energy sa tahanan ng ikakaunlad ng buhay pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 4, number 22 at number 18. Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ay may aura ka naman ng kahusayan sa mga dapat na magawa kaya gawin mo pa rin ang dapat mong magawa, dahil makakaya mong magawa ng maayos basta may mahaba kang pasensya sa mga gawain. At ngayong araw din ang ugali mong mabait dapat ay may kontrol ka sa mga kamag-anak o kaibigan, para naman hindi ka magastusan nang hindi mo inaasahan kaya mas mainam na iyong iwasan muna sila ang pahiwatig. Sa mga ibang plano para sa pamilya, ay maghinay-hinay ka sa pag-aksyon mo kagad, basta magtiwala ka sa sarili, at kusang may dadating sa iyo ng mga kaalaman, na magawa mo ang mga plano para sa pamilya.
May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pera ay unahin ang pamilya ng tuloy-tuloy ang masayang swerte sa pagkita ng pera. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 20, number 36 at number 41. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay iwasan mo muna.
Ang mga tao na mahilig makipag-usap lang para makakuha ng mga kaalaman sa ibang tao, yan ang iwasan mo ngayong araw, dahil iisahan ka lang para samantalahin ang iyong kabaitan, at ngayon araw ay naaayon na maipasyal mo ang minamahal, pero maalis ang mga bad energy na nakuha ninyo sa mga nakausap sa ibang tao ang pahiwatig, at maganda din na may mahaba kang oras sa pamilya ngayong araw. Magbibigay sigla sa buhay ng tahanan ang pahiwatig ng iyong gabay.
May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, kung ikaw ay pumasok dapat kang mas masaya sa paggawa dahil sa ganoon ka makakagawa ng mas maayos, at iwasan mong makipag-discussion sa mga kasama sa trabaho dahil gusto ka lang nilang mainis para makagawa ng ikakabagal sa iyong mga gagawin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 34 at number 9.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat. Kamanga sa bigla ang pwedeng bumisita, para ikaw ay ayain kung sa negosyo ang usapan, o ibang bagay dapat na iyong tanggihan mo muna sila dahil ikaw lang ang maagrabiyado sa mga gusto nila. Sa ibang araw mo sila kausapin at malalaman mo ang tamang pamamaraan ang pahiwatig, at ngayong araw ay maganda ang enerhiya para sa pamilya, kung makakapunta sa bahay ng Diyos, nang lalong sumigla ang grasya ng pag-unlad sa buhay pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa ibang miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay umiwas sa pakikipag-usap at pagtulong kung sa kausap pagpera ang usapan, kaya iyong sabihan na huwag nang tumuloy muna sila ngayong araw, nang wala silang makuha na negatibong enerhiya na pwedeng mangyari. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ay normal na masaya ang laging pag-uusap, sa pagpapaganda ng plano sa pamilya, at dapat ay masaya ang aura mo sa salo-salo na kainan, nagbibigay ng good energy na lalong sasaya ang pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 22, number 17 at number 36.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay maging strikto kamunang ugali, pero may maunawain din sa mga madidinig. Kung may bigla ang ikaw ay dadalawin ng gusto kang makausap, doon mo magagawa ang tamang diskarte para maging maayos ang usapan. At ngayong araw ay huwag mong kakalimutan na mabigyan ng masayang usapan ang pamilya, nang lalong sumigla ang good vibes ng kasiyahan sa mga magagawa sa tahanan at ibang bagay na ninanais. At ngayong araw ay pwede kayong mamasyal na kasama ang minamahal, ang pahiwatig ng iyong gabay, nang maalis naman ang mga nalaman na bad energy sa mga nakausap. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung mayroon kang ekstrang pera, kung sila ay lalapit sa iyo at pag-unlad para sa iyo ang magagawa para sa paghusay mo sa iyong katalinuhan, sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay may maayos na araw sa mga dapat na magawa.
At pag-unlad ang pahiwatig, ang laging maaga nakakapasok sa trabaho, ay naaayon para makuha mo ang tiwala ng mga superior, at huwag magbigay kagad ng tiwala ngayong araw sa mga kasama sa trabaho, na pwedeng magdulot sa iyo ng suliranin ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 10, number 17 at number 24. Aquarius, ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may mga biglaang may madinig o mabalitaan ngayong araw, na pangit ay hayaan mo lang ilabas mo kagad sa iyong tainga, dahil pag nainis ka ay ikaw lang ang mawawalan ng good vibes ng swerte, hayaan mo sila magsalita ng hindi ka kaharap, at oras na magsalita sa iyong ng ganoon ay bigyan mo ng mga salitang kontrahin mo ng matauhan, kahit magalit sila ay hayaan mo na sila dahil walang kwentang makasama, ang mga ganoong tao ang pahiwatig.
At ngayong araw ay maging maunawain ka sa mga makausap na mga kapatid, nang maging masaya ang buong araw ang pahiwatig at magdadala sa iyo sila ng mga swerte ng hindi mo nalalaman, na sila pala ang magdadala sa iyo. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay bawal magpautang at tumulong sa ibang tao, ang iyong mga magulang at mga kapatid ang pwedeng tulungan, at siyempre ang minamahal kung may extra kang pera, nang kayo ay lahat na mabigyan ng pagkakataon ng mga swerte sa pagkakakitaan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 19, number 21 at number 36. Pisces, ngayong araw kung magkakausap kayo ng mga magulang ay bigyan mo ng usapan na magpapasaya sa kanila, nang mapaganda mo ang kanilang mga kalusugan, at kung may deal ka ngayong araw, ay ipagpaliban mo muna dahil walang senyales na magiging maayos ang gagawin, at ngayong araw ay mas maayos, na maipasyal mo ang minamahal sa mga lumang lugar, sa inyo ay nagbigay ng kasiyahan, para lalong dumami ang aura ng swerte, sa inyong mga magagawa pa ang pahiwatig.
Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, kung may deal sila tulad ng sa iyo, sabihan mo na huwag munang tumuloy dahil mahina ang kanilang mga buenas sa gagawin. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig, kung may ekstrang pera ay abutan o bigyan mo ang anak nang magkaroon siya ng positive energy ng kahusayan sa mga gagawin, sa buong linggo sa pagkakaperahan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 15, number 24 at number 40.